Nasa ating pong linya ngayon, live mula po naman sa Lebanon, si Truly Santos. Isa po siyang manggagawa doon, siya ay forty-eight anyos at tubong Antipolo, single mom, pito po ang kanyang mga anak, ano po. At uh, meron po siyang isang uh, anak po na namayapa, habang dalawa po ang kanyang estudyante at siya po practically ang inaasahan po ng kanyang pamilya. Ang ating pong panayam ay tungkol pa rin po sa kanyang kagustuhan na agad pong makauwi na sa Pilipinas. Siya, please.
Magandang umaga po, ah, si ah, Ma'am Truly Santos. Good morning po, ma'am.
Good morning po, magandang umaga rin po.
Good morning po. Thank you po sa pagpayag po. No, alam namin na madaling araw po dyan ngayon sa Lebanon. Ah, ma'am, simulan po natin ah, itong ugnayan natin sa tanong po kung gaano na po kayo katagal dyan sa Lebanon.
Ah, lagpas na po ako ng one year.
So bago lang po kayo dyan. Paano po kayo napadpad dyan? Before po ba, eh, kayo po ba'y nagtrabaho din sa ibang bansa bago ang Lebanon?
Opo, sa Bahrain po ako nagtrabaho.
Ano po ang trabaho niyo sa Bahrain at ano po ang trabaho niyo dyan ngayon sa Lebanon?
Ah, ang trabaho ko po ay sa restaurant sa Bahrain. Dito naman po, eh, tagalinis po.
Ah, ma- kayo po ay nagtrabaho sa Bahrain bilang ah, isang um, restaurant cleaner?
Cleaner po.
Tama po?
Hindi. Ano po, ah, waitress po.
Waitress po kayo. Paano po kayo napunta from Bahrain dyan sa Lebanon?
Ah, meron lang pong nag-aya sa akin na akala ko naman po, eh, okey po. Dahil nga po sa edad ko, eh, kaya po ako napapunta rito. Dahil po sa iba, medyo mahirap na po sa may edad.
Sabi niyo po kanina may nag-aya po sa inyo dyan na akala niyo nga po ay okay naman. Ah, forty-eight years old po kayo. So ang takot ninyo hindi na makapang- makapangibang bansa. Yung nag-alok sa inyo na magtrabaho dyan, yung po bang pagpasok ninyo sa Bahrain and even dyan sa Lebanon ay legal, ma'am? Maayos po yung inyong papeles?
Sa Bahrain po, legal po ako.
Opo, yung pag...
Dito po, dito po, hindi po.
Dyan po sa Lebanon? So wala, wala po, wala po kayong working permit dyan po sa Lebanon?
Hindi po. Wala naman po talagang legal na pumapasok dito sa pagkakaalam ko. Lahat naman po sila kung saan-saan galing, bago dito na lang po inaayos yung mga papel.
Oo.
Kaya po magiging legal sila.
Okay po. Um, ito pong sinasabi ninyo na nag-aya po sa inyo dyan papuntang Bahrain, paano pong naging ah, usapan ninyo?
Wala po akong gagastusin.
Mm-mm. Employer po ba ito o nagtatrabaho din dyan sa Lebanon?
Employer po.
Employer. Ah, sa ngayon po na humihingi po kayo ng tulong na makauwi na dito sa Pilipinas, yun pong nagpasok sa inyo dyan, ah, may contact pa po ba kayo dito?
Actually, ang pagpapauwi, ah, nung nagkaroon po ng repat, dali-dali naman din po akong nagpalista. Nagpalista po ako nung August twenty-one pa sa online. After po nun, nagpunta pa po ako ng embassy. In short po, yung employer po na sinasabi ko, willing naman po maki-cooperate doon po sa repatriation. Kaya nga po hindi ko alam kung bakit umaabot ng ganong katagal kahit meron naman po silang suporta.
Opo. Um, Truly, meron ka, uh, nakakuha ka na ng ikama mo o hanggang ngayon wala ka pa rin working permit?
Hindi po kasi, ay sorry po. Kasi po, ah, ah, actually, aayusin po nila dapat yung ikama ko.
Okay.
Kaso nga po, ayoko na nga po. Dahil kasi hindi na po kaya ng dibdib ko. Tsaka nakakaramdam na po ako ng mga sakit eh.
Mm, mm. Opo, siguro nga dahil sa naiipon ng inyo pong kaba, ano? Yung stress po ninyo. Ah, Truly, ganito, no? Kaya kami tumawag nga sa iyo para marinig ang iyong kwento at mamaya aming kakausapin si uh, Secretary uh, Cacdac, ano, ng D M W sa kau- uh, kaukulan po ng mga agarang aksyon sa mga tulad mo. Gusto lang namin malaman nga yung background mo. So, ik- saan ka nag-entry dyan? Paano ka napadpad dyan? Saan ka nanggaling?
Tumalon po, kagaya ng iba. Ganun naman po eh.
Hindi nga, saan, saan ka galing? Anong bansa?
Ah, Thailand po.
So from Thailand, nagdiretso ka na dyan sa Beirut.
Opo.
Okay. Uh, meron ka bang basically work contract o usapan lang ito?
Usapan lang po, dito nga po sana nila willing ayusin.
Okay.
Kaso po, nangyari na nga po yung ganito.
Sige. So kailan ka pa dumating dyan sa Beirut?
Na August po, August ten, twenty twenty-three po.
O, ah, oh, so last year ka dumating dyan at ito nga inabot ka na ng gulo. Um, sa ngayon, nasaan ka eksakto sa Beirut? Saan ba ang iyong employer? Be- Beirut City mismo?
As Ashrafiyeh po.
Oo. Gaano yan kalayo doon sa embahada at sa shelter ng Pilipinas?
three point eight kilometers po.
Oh, malapit lang ito, ano? Ah, kamo ikaw ay nagmensahe na, saan ito? Doon sa repatriation website ng uh, D M W? Oo. Ah, oh.
Opo.
Magmula nung nagmensahe ka doon, meron na bang sagot sa iyo?
Nung pong wala po hanggang sa pumunta na nga po ako sa kanila.
Okay, go ahead. Sige, kwento mo.
At nag
Mm.
Ganito po ang nangyari, 'di nag-ano po ako nung online tapos ang sabi-sabi po kasi ang dami nga po kasi sinasabi ng mga tao. Ngayon po, nagpunta po ako sa kanila ta's nag-fill up pa po nung August twenty-eight.
Mm-mm.
Tapos po, pagkatapos po ng August twenty-eight, nakatatlong balik pa po ako sa kanila for follow-up kasi hindi nga po sila nagre-reply sa mga message, eh.
Mm, oh. Ang sinasabi mong sila, ano ito? Iyong embahada.
Opo.
Okay. Ah, yung, yung uh, message mo na yon, nakailang padala ka sa kanila at uh, yung mga kapwa mo Pilipino dyan, kasi may grupo dyan eh, na nag, uh, oo.
Opo.
Uh, ano ang sabi sa iyo? Uh, sa message mo, nakailang padala ka, tapos anong sabi ng mga kagrupo mo Pilipino dyan?
Actually, ah, on process daw po. Hindi po yun message. Ah, actual po akong nagpunta ng tatlong beses. Lagi nilang sinasabing ganito. Nagtanong na po ako sa kanila, ang sabi po nung employer, willing naman silang makipag-cooperate, eh. Kaya hindi ko maintindihan kung naintindihan ko po yung mga iba kasi may mga problema po sila, eh, may mga kaso sila, ganyan, ganito. Yung employer ko po na Lebanese din, willing naman pong makipag-cooperate, eh. Kaya nga po there's no reason para matagalan ng ganito katagal ta's willing na po akong pumasok sa shelter, eh.
Mhm. Oh.
Kasi wala na hong makain yung mga hindi ho nagtatrabaho, ang tagal na, saan ho kami kukuha ng pagkain?
Oh.
Kung wala ang pamilya rito, kanino ho?
Ah, wala ka ng trabaho ngayon diyan sa employer mo?
Wala na ho.
Oo. So ngayon, nandiyan ka mismo doon sa employer mo, sa bahay niya, saan ka banda?
Nakikitira lang ho ako, nakikitira na lang ho ako.
Saan ka nakikitira?
Sa kaibigan ko ho.
Oo. Ag, uh, yaang kaibigan mo na yan, yan ngayon kung nasaan ka, habang kausap ka namin, at yan yung three kilometers away dito sa shelter?
Opo, sa embahada po, ah, sa embahada.
Okay. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Pero lagi pong may sumasabog talaga.
Mm.
Ngayon pong araw na 'to, ngayon lang po nagkaroon ng medyo tahimik talaga po.
Opo, opo. Magkano po ang sweldo nyo dati sa employer mo at kailan ka huling magswel- nagsweldo?
three hundred fifty po.
U S dollars.
Opo.
Oo. Kailan ka huling nagsweldo?
Ano pa po, ah, bale, ah, last pa ng August, before pa ng August po.
Oo. So, August ngayon taon.
Opo.
Okay. Sige, yan tinitirhan mo na yan, manggagawa rin yan dyan. Uh, paano ka napadpad dyan?
Opo.
Paano ka napadpad?
Opo, ka kakilala, kaibigan po.
Oh, kaibigan mo Pilipino o Lebanese?
Nag Hindi po, Pilipino po.
Oo. It, yung kaibigan mo Pilipino, manggagawa din dyan.
Opo.
Oo, siya naman wala siyang problema o siya din ay nasa listahan ng gusto maparipat?
Wala po, pero nag-iisip na rin po siya kasi nga po hinihikayat ko na rin po na aanhin namin ang pera kung kami naman po, eh, wala ng buhay.
Oo. So itong itong kumakanlong sa'yo ngayon, siya ang nagpapakain sa iyo?
Eh, yun na nga po, nakakahiya man pong sabihin, opo.
Okay. Ngayon, yung employer mo, ah, hinayaan ka na lang umalis sa kanila at wala, ang kanya lang matutulong ay pagbigay sa iyo ng exit permit, ganun ba yon?
Opo.
Mm-mm. So as in, wala na sa iyong ibinibigay na alinmang pinansyal na tulong para may pagkain ka?
Wala po, kahit nga po pamasahe papuntang embahada, wala po.
Oh, sige, sino ang kausap mo doon sa binabanggit mo sa embahada na nakausap mo mismo? Identified mo ba?
Secretary daw po, medyo may edad na, Pilipina po.
Mm. Mm-mm. Secretary sa embahada.
Nakalimutan ko po yung pangalan niya, eh, something nakalimutan ko po. Kasi ang dami ko po talagang iniisip tapos ang dami pa nilang ngayon nga po sa interview sabi nung isang grupo, medyo magtanong na rin daw po ako. Ang dami po nilang sinasabi, magulo na po isip ko, sir.
Oh, na, nauna, naunawaan namin truly, ha? Ah, sino man na nasa sitwasyon mo, sigurado akong <clears throat> ma- magulo ang isipan. Ah, matanong lang, doon sa lahat na nakausap mo sa embahada, wala ka nakuhang pangalan?
Ah, meron po, yung Lebanese po, Daniel.
Hmm. <clears throat> Ah, hindi, doon sa embahada ng Pilipinas mismo, ng mga Pilipino.
Hindi po, yung matanda lang po, yung secretary. 'Pag daw nakalimutan ko nga raw po yung pangalan niya, tandaan ko lang daw yung secretary po, ang sabi niya sa
Mm. <clears throat> Doon sa embassy. Okay, sige. So, ah, yung ah, kapwa mo mga Pilipino na naandoon sa shelter, nakakausap mo ba sila? Nakakaugnayan mo para ma, ma, kung sakasakali, makapunta ka na doon sa kanila mismo?
Gusto nga po nil pwede naman po ako pumunta sa shelter at may plano na po ako. Inintay ko lang po 'tong pagkakataon na 'to sir para makapagsalita sa inyo kasi sa totoo lang, sa shelter po, ayoko naman pong magsalita ng kung ano-ano. Ang sa shelter, ang sabi nila bawal mag-cellphone. 'Yan po ang hindi ko maintindihan. Ang pamilya po bale na mga katulad ko, hindi lang po ako ngayon, lahat kami. 'Yan na lang po ang talagang mapapanghawakan nila yung makontak ka, kasi 'pag hindi ka na na-contact, papaano na po sila?
Mm.
Sabi wala po kayong makakausap sa shelter. Kahit nga po kayo humanap na mai-interview dun sir, wala kayong mai-interview dun. Hindi ko maintindihan kung bakit po. Dapat po sana pakitanong niyo na rin po sa mga tao na nakakaalam po diyan sa Pilipinas, sir.
Oh, so kailan, kailan ka balak pumunta doon sa shelter? Pagkatapos ng interview na ito?
Opo.
Okay, sige. So, uh, sa ngayon, kausap mo ang mga anak mo. Sino ang kaugnayan mo sa Pilipinas? Uh, ikaw ba'y nasa Antipolo pa rin ang iyong bahay?
Opo.
Oo. Sinong kausap mo sa mga uh, anak mo?
Eh, si Kurt Tolentino po.
Mm-hmm. Uh, siya lang ang kaugnayan mo. Uh, siya ang nakakaalam sa iyong sitwasyon.
Opo.
O sige, so, so kung sakasakali, no, uh, na aming uh, mamaya makausap ang taga D M W, ano ang iyong panawagan sa kanila?
Ah, gusto ko lang pong malaman kung bakit po ang tagal-tagal. Maganda na po ang ano ngayon at makakalabas naman na. Hindi ko maintindihan kung bakit pinagtatalunan pa po yung level four, yung mga ayaw umuwi. Bakit naman po hindi ni kayo mag-focus dun? Eto kami, marami po kami. Gusto na namin umuwi. Hindi totoong konti lang ang gustong umuwi. Marami na po kami. Marami na po ditong nabuong mga organisasyon. Nakasali na rin po ako na iba-iba ang sinasabi. At yung totoo, katulad po ngayon may umuwi. Dadalawan, ang binibigay po na dalawang daan dito sa Beirut, which is pinabibigay po yun ng, ng gobyerno, eh twenty dollar na lang po. Bago lang po yan, ngayon lang po. Hindi ko alam kung dun sa dalawa o sa anim na umuwi ang nagsabi. Sobra-sobra po ba yung two hundred na wala kaming trabaho at halos wala nang makain dito para bawasan niyo pa? Sasabihin po niyo po na sa Pilipinas na lang. Siyempre po, ang gusto ng tao rito makauwi na. Tatahimik sila. Tatahimik na lang po ba kaming mga O F W sa mga ganyang klaseng nangyayari?
Ilan po sa pagkakaalam niyo ang gusto mo na hong umuwi na nakakausap mo? May bilang ka ba, Truly?
Marami na po, mahigit ng isang daan. Sa kakilala ko sa mga ano ko palang mga ano sa mga organisasyon dito, lagpas na pong isang daan yun. Eh doon pa po sa labas, doon pa po sa kanila.
Sige. So, uh, sa huli mong ugnayan sa embahada, ano ang uh, ano ang sabi sa iyo? Ano ang particular na sinabi sa iyo? Kasi nga, may binabanggit din ng gobyerno na hindi ganun kadali kasi kinakailangan pa ng exit visa. No, yun ang binab... Yun, uh, mm, mm.
Na, na, naiintindihan ko po yun, kagaya po uulitin ko yung sinabi ko kanina. Kaya ka po ako nakapagsalita ng ganon, na kahit sila naiintindihan po nila kasi sa akin, kung tutuusin po sir, walang magiging problema. Alam ko po yung sinasabi nila. Ako po ay nakakaintindi, ako po yung nandito, naiintindihan ko po yun. Pero sa sitwasyon ko po, hindi po ako pasok dun sa sinasabi nila na yun.
Yes.
Bakit ang tagal pa rin po?
Mm-hmm. Oo. Um, Truly, kanina nabanggit mo, um, yung mga umuwi ng Pilipinas, binawasan yung tulong na ibibigay ng gobyerno. Paano po ba yun? Pa-explain lang po.
Ganito po yun, every, kahit naman po sila may mga pictures pa po nung pinaka mga una-unang umalis. Hawak nila yung two hundred, which is matagal na pong lumabas yan. Ayuda po yan dito na two hundred automated, marami pong naglista. Ayan pa po, isang request pa nila na pakibanggit na wala naman binigay. Anyways, two hundred po yun bago aalis. From dito po yun. Yung Pilipina po, twenty dollar na lang po ang binigay. Isa po ang pumiyok. Hindi po marami. Hindi silang walo, isa po.
Oo, eh, two hundred U S, U S dollars ang unang ibinibigay.
Nagsabi.
Ngayon ay twenty U S dollars na lang. Pa, parang pambili, pang allowance itong mga O F W natin na uuwi. Ganun po ba iyon?
Hindi po, may ayuda po talagang two hundred dito.
Oo, bawat uuwi po.
Each of each individual po.
Oo. Bukod pa po dun yan sa binabanggit ano, na matatanggap ng mga Pilipino na uuwi na dito na one hundred fifty thousand bawat O F W.
Opo. Opo.
Oo, dun po sa mga nakakausap ninyo na nakauwi na, na ibibigay naman daw po ito ng maayos.
Yung una-una po.
Okay, sige. So, siguro nga, uh, we take it one step at a time. Ano, importante, makapunta ka muna sa shelter. At oo, kasi uh, alam mo, wala naman tayong pwedeng sandalan dito kundi gobyerno, no? Truly, sigurado ko naintindihan mo yan. Wala nang ibang tutulong sa'yo dito mismo kundi ang Philippine government. Kaya nga, ito din ang aming gustong malaman mamaya sa aming panayam kay Secretary Cacdac. O sige, so truly, uh, anong oras na ngayon dyan? At uh, today, anong oras ka pupunta ron sa shelter? Para kung sakasakali, eh, maitim rin din namin kay Secretary Cacdac yung pagpunta mo dun.
Mga ano po, alas dos, siguro po mga, not today po. Not today.
Hmm.
Later. Hindi po ako ngayon pupunta sa shelter. After po nito, ah, mga siguro po mga other day po.
Okay, so bukas ka pupunta.
Opo.
Okay, sige. So, uh, yung bang mga kamag-anak mo, uh, kumusta naman uh, so far ang inyong ugnayan? Meron ka ba sa kanilang mensahe? Uh, ilan ba ang pinag-aaral mo? Dalawa pa ito ang umaasa sa'yo? Ilang tao ang talagang sa'yo'y umaasa lamang sa kita mo dyan?
Dalawa po.
O, sige. So, ano ang iyong mensahe sa kanila? Sila ba'y nag, nagtatrabaho yung isa? Nag-aaral ba? Paano?
Nag-aaral po da yung dalawa. Eh, hindi na nga po ako nakapagpadala last Au- August.
Hmm. Anong mga grado ni mm, anong mga grado nitong dalawang ito?
Kasi nga po, ah, eleven and twelve po.
Grade eleven at grade twelve.
Opo.
Okay, sige. So kung sakasakali, anong mensahe mo sa mga anak mo?
Eh, kung nari naririnig niyo naman ako Aldous at Princess, eh, pasensya na tayo pare-parehas kasi at least malakas pa rin si mommy. Awa ng Diyos makakauwi rin ako. Lagi kayong mag-ingat at sana kahit na nahihirapan kayo ngayon, sana pumasok pa rin kayo.
Hmm. Yung mga anak mo sa kumukuha na pambaon ngayon?
Sa kapatid po.
Kapatid mo o kapatid nila?
Kapat kapatid po nila.
Okay, sige. Ganito, off the air kukunin namin yung contact sa mga anak mo. Hindi man kami nangangako dito truly. Uh, tingnan namin kung may maitutulong kami sa mga anak mo kahit papaano. Pantawid lang nila ha sa pangangailangan sa school.
Naku, malaking tulong na po 'yan. Maraming maraming salamat po at sana po lahat kami kahit papaano.
Mm.
Marami rin pong nagugutom na O F W rito kahit po ayoko na lang magsalita kasi wala naman po akong pinatatamaan. Para sa akala nila meron akong wala po, ang hiling ko lang lahat kami makauwi na. Wala po akong gustong kung ano man yung iniisip, kung ano man yung sinasabi ko.
Mm.
Cle clean lang po yung salita ko para lang po sa gusto na mga umuwi.
Okay. Salamat na marami sa iyong panahon, truly. God bless you and protect you. Uh, abangan namin yung contact doon sa mga anak mo ha. Dito sa amin, sa aming munting pamamaraan dito, kukontakin namin sila at baka naman kahit papaano makapagbigay kami ng tulong habang hinihintay si Mami.
Opo.
Okay?
Opo, opo.
Sige. Sala- Salamat sa iyo truly sa iyong panahon ibinigay sa aming programa.
Maraming maraming salamat.
Yan po si uh, Truly Santos, tubong taga Antipolo. At siya po'y forty-eight anyos, isa pong manggagawa doon nga lamang po at ang kanyang dinaanan na ruta ay hindi po dito sa O W A, ano po. Anyway, sige, so uh, ating aabangan ang ating panayam mamaya po kay Secretary Cacdac para po sa problema ng mga tulad ni Truly na ngayon po'y totoo po na nagmamakaawa na sa gobyerno para agad na po makabalik sa Pilipinas.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.